Alam nyo ba na may iba't ibang uri na sikreto sa pagmimina? Kagaya ng aming nilagay, ano kaya ito at ano ang purpose nito? At ngayon sasagutin natin sa ating bagong istorya kung ano ang ating sikreto at ano ang purpose nito. At alam nyo ba na galing pa ito sa aming mga ninuno?
Ako na gamit kapon.
Nasa ba?
Magandang araw, ka-istorya. Ang ginagawa pala ng aming kasama ay pagdadanggay, kung saan titipunin lahat ng gold para linisan, para pwede nang ibenta. Pero alam mo ba na may mga sikreto ang aming pagmimina? At ngayong araw ay share ko sa inyo kung ano ito at wala akong pakialam kung maniwala ka o hindi. Ang sa akin lang naman ay gusto kong ma-share sa inyo kung ano ang pamumuhay dito sa aming probinsya o anong pamumuhay sa aming mga ninuno hanggang ngayon sa aming mga pamilya. Marami kasing nagsasabi na nilalagay ko lang daw ang ginto sa lupa para may ginto. Kaya sa pagdadanggay ng aking kasama ay di ko kinat para malaman nyo kung ano ang katotohanan dito sa aming area. Lahat ng gintong ito ay resulta ng aming pagmimina sa buong araw ngayong araw. At maraming nagsasabi na marami palang gold dyan, bakit hindi kayo yumaman? Bakit kayo mahirap?
Huwag kayong manloko ng tao, mga ulol.
At marami pang mga masasakit na salita na binibigay at kinokomento nila sa akin o sa aming mga videos. Alam nyo ba na wala akong pakialam sa mga bash o mga masasakit na komento na binibigay nyo sa akin? At buong pusong tinatanggap ko ito dahil alam ko na wala kayong alam sa pagmimina. Pero may alam kayo sa panghuhusga. At ang katotohanan ay napakasakit tanggapin na inaangat natin ang iba't ibang lahi. Pero ang mga Pilipino ay naghihilahan pababa. Hindi naman lahat ng Pilipino ay ganyan. May matitino naman. At kung isa ka sa matitino, ang video na to ay para sa'yo. Dahil hindi kami gumagawa ng video para sa fame o para sa pera. Gumagawa kami ng video para ma-share sa inyo kung ano ang traditional na pagmimina dito sa ating bansa. At ngayon, ibabalikan na natin ating istorya kung ano ba ang sikreto na masishare ko sa inyo ngayong araw. Pero sa ngayon, itatapusin na natin ating pagdadanggay bago ko ma-share sa inyo kung ano ang sikreto. Baka kasi may magsabi na naman na kinat ko ang video at linagay ko ang ngayon ay masasaksihan nyo na walang cut-cut ang ating video.
Kaya
Kinakat ko lang po kasi walang nanonood pag mahaba na ang ating videos. At maraming nagtatanong kung ano ba ang margaha. Ang margaha po ay ang itim na kasama ng ginto at hinihiwalay natin ang margaha at saka ginto para puro ginto na. At ngayon, ang isi-share ko sa inyo ay kakaiba. Ang tawag dito ay pabigat sa ginto. Sabi ng matatanda sa amin, ng ganitong proseso ay ginagawa nila upang madagdagan ang timbang ng ginto. Pagkatapos ng ating pagdadanggay at saka makuha na natin ang tubig at puro ginto na. At ito na, ready na ang ating sekretong isi-share sa inyo. Ano kaya itong kulay green na tubig? Ito pala ay galing sa katas ng damo. Kung tawagin dito sa amin ay mutinti. Pero pwede mo rin itong gawin basta manguha ka lang ng damo na ang katas niya ay kulay green. Pagkatapos ay pahid mo sa lahat ng ginto. Ang explanation naman sa mga matatanda sa sekretong ito ay dinadagdagan raw ng katas ng damo ang ginto. Dahil kumakapit daw ang katas sa ginto pag niluto na ang ginto sa apoy, pero bawal daw i-overcook. Ikaw, ka-istorya, naniniwala ka ba?
At pagkatapos natin lagyan ng ating sekreto ay pwede na natin ilagay sa apoy ang ginto para matuyo at pwede na rin ibenta. Sa paraang ito, idol, may natutunan ka ba? Sana naman ay may na-share ako sa inyo kahit konting kaalaman para hindi masayang ang oras at panahon na nilaan nyo para sa ating videos. At huwag niyong kalimutan na kung ano man ang ating trabaho, mahirap man ito o delikado, basta't wala tayong tinatapakan na tao ay pagmalaki natin ito.